Hello! Welcome to my channel, kung saan pag-uusapan natin ang tungkol sa buhay-buhay. Merry Christmas po pala sa inyong lahat. Pag-uusapan po natin ay naaayon sa okasyon katulad ng regalo. Yes, nakatanggap ba kayong regalo ngayong Pasko? Tanong ko lang kasi, ang regalo ba talaga ay nakabase sa nagbibigay o sa tumatanggap? Comment nyo lang dyan, ha? Kukwentuhan ko lang kayo. Kasi, 3 beses na akong nakapag-regalo na hindi nagustuhan. As in, hindi ko alam kung hindi nagustuhan o gusto lang, ayaw lang talagang tanggapin. For whatever reason, no? Una, meron isang tao akong binigyan ng kutson ng kama. Kasi ayaw ko siyang nakikitang natutulog sa sahig na mayroong gamit na manipis na manipis na kutson. So, binili ko siya ng medyo makapal na kutson. Tapos, nung naibigay ko na sa kanya, pinadeliver ko yon, tinanggihan niya. Sabi niya, ayaw niya. Isauli ko daw. Actually, ang masakit na part doon, sinauli ko, binuhat ko si kutson, dinala ko ulit doon sa shop. So, sumakit lang katawan ko, no? Eh, nirespect ko na lang yung gusto niya o yung ayaw niya. Pangalawang instance, hindi ko akalaing birthday kasi that time ng amo kong babae. So, biglaan, pinagawa ko siya ng cup, ng mug na meron dong picture ng mga anak niya na pag uminit yung cup, yung mug, yun, lalabas yung ano ng mga anak niya. So, yung effort nun, kasi nung inutusan ako sa bangko, pinagawa ko yun, binalikan ko, tapos pinabalot ko, binalikan ko, gano'n, gano'n. Sa isa, in one day, nangyari lahat. So, madaling sabi, nung natapos siya within the day, nung bibigay ko na yung gift sa kanya, hindi niya tinanggap. Sabi niya, "I'm sorry but I don't accept gifts from my staff." But the truth is, no, after that instance na binigay ko yung gift, tinanggihan niya, tinanggap niya yung bouquet na bigay ng aking ka-office mate. Yun lang. So, wala namang pakinabang sa akin yung mug dahil mukha ng mga anak niya yung nandun. So, di ko naman din mapamigay dahil may specialized nga siya personally, no? So, tinapon ko siya. Pangatlo, recently lang, may niregaluhan akong parang wallet siya na maliit. Pero medyo pricey siya, no? I just want to give the best from my part. Na tingin kong best para sa bibigyan ko. Tinanggihan din po. Pinasosoli.
Eh, dahil special order ko yon, so it's not possible na to return. So, ang ginawa ko, binenta ko na lang. Buti na lang may bumili kasi yung bumili, alam niya yung halaga nung binili kong yon. Yun lang. Kayo, anong mararamdaman niyo pag gano'n? Sino ba talagang masusunod? Yung nagbibigay o yung tumatanggap? Kung makatanggap ka ng di mo gusto, tama bang pasoli mo, ibigay mo, o ano? Ano ba talaga dapat? Eh, nakakadala minsan magregalo. Pero ayos lang naman ako magbigay. Sa tanang buhay ko, 3 beses pa lang naman ako natanggihan sa regalo. Well, para sa akin, magbibigay pa rin ako. Anyway, it's the thought that counts. Yung effort, lahat. Basta, yun lahat ng pagmamahal mo, kaya ka nagbibigay, nandoon kasi. Anyways, whatever. Kayo, ano ba dapat talaga? Isoli mo ba pag ayaw mo? O kunin mo, then do whatever you want? Diba? Ganun na lang, diba? Hindi ko alam talaga. Anyway, comment kayo dyan para naman na may matutunan ako sa inyo. Ganon din naman ako. Sana may na-share ako sa inyo na kapulutan din ng aral. Merry Christmas po. Bye!